Uh, maaari niyo ho bang ipaliwanag itong uh, sinasabi ko nga yung job termination uh, dahil sa isang sakit o yung medical condition?
Mhm. Ah, base po sa Article two ninety-nine ng ating Labor Code, ang isang manggagawa po na may sakit na hindi po nagagamot within six months, kahit po may kaukulan na pong, ah, intervention, medical intervention, ay maaaring pong matanggal sa trabaho dahil sa exercise po ng management prerogative. Ito po ay, ah, nakasaad at kasama sa mga just causes for termination of employment sa ating pong Labor Code.
Mm-hmm. Mm-hmm. Paano ho ba ito naiiba doon sa sinasabing sinisante siya uh, at yung, yung sinisante dahil sa hindi magandang uh, pagganap ng trabaho at maling pag-uugali uh, in comparison to the job termination due to uh, medical condition, sir?
Opo, magkaiba po iyon kasi yung nabanggit niyo po kanina, yung termination by the employer, ito naman po ay disciplinary action sa ating mga manggagawa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Under Article two ninety-seven, kung isang empleyado po ay nakakommit ng serious misconduct, gross and habitual neglect of duty, nakakommit po ng mga pandaraya, nakakommit po ng crime, yan po ay sa under Article two ninety-seven, maaaring tanggalin ang empleyado kasi ito po ay disciplinary action ng employer.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Meron din pong isang uri ng pagtanggal sa trabaho, authorized causes naman po ito under Article two ninety-eight of the Labor Code.
Mm-hmm.
Ito naman po ay hindi pagdidisiplina sa manggagawa, but ito po ay dahil sa nalugi yung, ah, business, kaya kailangan nyo po mag-retrench, ah, kailangan nyo po mag-install ng labor-saving devices.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ah, iba naman po yun. Itong Article two ninety-nine, although sinasabi po na maraming decision ng Supreme Court na isa rin ito sa mga authorized causes, pero po ito ay very specific na isang manggagawa ay nagkasakit at yung sakit niya po ay hindi nagagamot, ah, within the six-month period, kahit na po may medical intervention, after providing due process, maaari pong ma-, mawalan po ng trabaho yung apektadong manggagawa.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.